Nagla-live ka na naman?
Halika, halika, halika. Upo ka, upo ka. Upo ka muna. Huwag mo ipakita ang ano.
Ano ba yun?
May tanong lang ako sa iyo.
Ano yun?
Anong masasabi mo sa performance ng Celtics at saka sa Dallas?
Maganda pinakita nilang dalawang team.
Harap ka dito. Anong mai-comment mo sa Dallas?
Ano? Okay lang.
Harap ka dito.
Okay lang.
Ilan ba kasama niya?
Maganda din ang pinakita nila.
10 din yan siguro.
Ha?
Maganda pinakita nila.
Punta pa sila Tata.
Oh. Kumusta naman yung panalo mo sa Celtics?
Ano?
Harap ka dito.
Okay.
Sunod.
Ano?
Maganda, maganda, maganda panalo ko.
Panalo ka ba? Magsalita, parang medyo lamya ka ngayon, ah.
Ano ako? Nanalo. Nanalo ako ng ano? 4-5.
4-5 panalo mo? Series o per game?
Series.
Series.
Lupit, 4-5.
Yun, nag-viral na yung video mo. Ang interview mo.
Anong pangarap mo paglaki mo, boy?
Ay, maging NBA player.
Ano sa ano yung pangarap na po?
Yun lang. Parang ano, Antetokounmpo lang.
Ano? Ano?
Antetokounmpo lang. Baka Thanasis.
Tama. Ganun din pangarap na ano.
Sino bang idol mo na NBA player?
Ayo, balik-balik mo na tol.
Kyrie.
Ha?
Jayson Tatum. Dahil si Kyrie. Yun lang yun.
Bakit idol mo si Tatum?
Yung kapatid ni Giannis, ayaw mo yun?
Magaling yun.
Kapatid ni Giannis ba? <laughs> Tama mo.
Tumawa si ano guys, si Boy Lamia. Anong year ka na ngayon? Nag-aaral ka ba? Ha?
Second year pa lang ako.
Second year. Anong year ka na ngayon? Second year?
Second year.
Ilang taon ka na?
14.
May jowa o single?
Single lang ako.
Gusto kong makalaro ni Edgar eh.
Single.
Lason sa buhay ko yun eh.
Ha?
Lason sa buhay ko yun.
Ano?
Lason sa buhay ko yun.
Lason sa buhay mo yung jowa-jowa?
Oo.
Paano mo nasabi na lason sa buhay mo?
Pinipigilan lang mag-basketball nun eh.
Tikol na lang, no? Tikol, no?
Ayoko.
Tikol na lang para tapos basketball, no?
Hindi na.
Pero anong may message mo kay Jayson Tatum? Message mo.
Approve.
Hindi, magsalita ka.
Okay na yun.
Parang lamya tayo ngayon, ah.
Wala eh. Tama pa.
May bawas ata na.
Kakanda ko lang ata dito eh.
Hindi.
Huwag mo tuhod ang tuhod.
Kanina.
No.
Be?
Umagang umaga.
Tingnan ko yung tone ni Boy kung ano ba, be?
Aray ko.
Medyo bawas pa konti. Bawas. Pero sa Dallas, ay hindi mo idol si ano.
Apatan lang pala sila, no?
Si Kyrie, idol ko yun. Tapos si Luka.
Paano yan? Nalaglag mo sila.
Apatan lang sila, no?
Yun lang.
Apatan lang ata eh.
Buti na lang, pumusta ako sa dalawang team na yun.
Ha? Apat lang.
Magkano panalo mong sa ano, Celtics?
Yun nga, 4-5 nga.
4-5? Magkano ba series mo?
Ano? Naka 500 ako. Series.
Oo.
Doble yun. Yun na.
Bakit nakahiligan mo yung ano basketball?
Bye-bye. Ano lang, impluwensya lang din ng aking tatay.
Ah, kumbaga yung tatay mo basketball player din dati na hindi natanggap ng PBA. Ilang taon ng tatay mo?
31.
31. Anong trabaho ng tatay mo ngayon?
Driver.
Driver ng
Truck.
truck.
Sa kotse.
Anong may message mo sa mama at papa mo?
I love you.
Message, message.
Oo lang, lagi silang mag-ingat. Bye-bye.
Tsaka,
Yun lang. Bye-bye.
babay na, babay na.
Galing.